Apa galing chuchay kuan?
Card! Card!
Jipard.
Don't you believe baby?
Ano to diha? Ano pa si Jipard kaya ako to be?
Don't you? Ha?
Hindi ko maulatis ako ay
Hindi pa ka ba nag-inom? Ah, pating, apating, apating, apating.
Ito na.
Ang kwan chucha, oh.
Sige ako si
Oh.
Yeah.
Ah, puta, puta, ah, puta, puta. Uh, uh-huh, uh-huh.
Shushayan's food is here.
Ay, ko,
Hi, guys!
hi! Gandang gabi. Ay, ah.
Ayaw ka na baganita.
Yan. Na.
Kuha ka dito. Ano ba?
Ah.
Wala eh.
<laughs>
Wala ba something? Ama na yung mga pangkot kayo.
Ah! Ah!
Dapat magpapula dito.
Na-experience ko na po yun. Ay, andiyan ka pala, nak. Sorry.
Wow!
Ang oras dire, kanang isip na dire.
iPhone Pro!
Sana all.
iPhone twelve Pro! Sana all!
Sana, uh, iPhone Pro Max, Ma'am si G.
Abangan niyo po, i-upload ko na po sa YouTube bukas.
Sana all!
Yes.
Sana all.
<laughs> Jade Kagati.
Airdrop! Pa-airdrop naman oh!
Baka naman oh.
<laughs> Wala pa? Diba?
Ako rin, Ma'am si, pa-airdrop naman, please.
First time.
Ang arte-arte mo naman talaga maka marunong ka gumawa ng Apple I D.
First time ko po. Okay na, ayan na nga, gamit ko na nga, oh.
<laughs> May Apple niya, hindi na siya nakapag-download na siya ng Yesbook. Hi, Chance B.
Sana all.
Nagkaon na si Mumay. Kaon na Mumay.
Ah!
Ah!
Diet ka, gimo.
Wala akong ganyan. Ngayon pa may pa-peace,
Diyan.
Diet, sige mo.
may peace, may pieces.
Meron nga yung confetti kanina lumabas. Hindi nila ma-recognize yung daliri ko. Hindi ko.
May bagong iPhone si Ma'am si G, galing kay Carlo.
Ha?
Sino yun? <laughs> Lorenzo. Hi. Ate Maribel, Lorenzo Miguel.
Tell me baby, I'm say
Ang sosyal ng gulay natin eh. Sahog na ano, ginulay. <laughs> Ang daming sahog.
Ako pangkatang uban na pieces na.
You're so good.
Mm.
Yung pieces na.
Merry Christmas by you, by Armen.
Ah, hotdog yan, wala.
Ah, ang ar hotdog na ginagawa.
Ano kasi inuna mo yung ano, di ba nagluto nga ako, tapos inunahan mo. Paano kung kumain siya, hindi na nakain yung hotdog ko, pero ulo pa rin.
Wala man punta gikan kay naka
Yun na nga, hindi talaga siya kain yan. Inunahan mo ng ano.
Nung last time, ano, kumain naman siya. Wala kasi si Yaya. Binigyan ko siya ng kanyang, ano to, food. Tapos lagyan daw ng water. Tapos onting ano,
Yung sa mga pusa.
Tare.
liver spread.
Diya
Huh?
Kuma sila lingling dito?
Na diya.
Ikaw na sila?
Hindi, nakuha ba ito, tibateng?
Sa akin ng sinila.
Mm, mm, sige, sige, umakyat.
One.
Hindi, love you.
Just beach. Mana yung exam mo?
Kaya yambay. We have um, sitaw
Mm.
at kalabasa.
Oh.
And adobong puti.
Mm.
Ano oras na ba? Overtime na Argel?
Mm.
Sabado, ah, Biyernes na yun eh.
six fifty.
Diba?
Martes ay Ribes.
Rubis.
Ah?
Thursday.
Biyernes lang pala.
Oo. Mamadali ka ma?
Ala.
At hindi ba? Bababa sa'yo, no? Ryan? Para mag-ito
Ah.
Nagkamasahe lang sa akin kagabi. May gusto naman mag-massage. Pagod na pagod na.
Pasalubong ko nga si ate. Ano ba sila ano eh?
Hi, Ma'am Karen.
Diday?
Bakit?
Hindi ako ba?
Ah. May mas bas kay Chuchay Manok.
Kanina, man nagban sila. Bakit?
Oo nga. Hindi ko alam.
Oh, nandiyan. Andiyan kapatid daw niya.
Ah, andito?
Ah, dito na magtrabaho sa Puday.
Hmm. Hi, Beth.
Mas mapakiramdam ni Diday pag masama pa umaakyat yan sa bahay mo. Mars, masama pakiramdam ko. Anong gusto mo? Mag-vitamin C ka dyan.
Hindi na hindi. Andyan na.
Sabi ko, wala kasi asawa mo dyan, wala kang... <laughs>
Sampu sa lalaki mo.
Di ko, di ko nga kilala yung mga yun. Yung mga ano yun?
Bet na kasi yung isa.
Kaibigan ni Daniel, Ginoo ko.
Gabi kay kamakayaw-yaw, abi na magnakakabalo.
Hindi ala pa.
<laughs> Kabalo mi naman ginayaw-yaw.
Ah, pinapaalis niya. Sige.
Mm.
Kasi pera lang daw habol sa kanya.
Hi, Nam.
Ano naman sinasabi, di ka naman intindihan.
<laughs>
Ba? Dami na lalaki.
Mm.
Hmm. Diba?
Hmm.
Huh?
Ano? Ayaw din nila. Ayaw din nila.
Ah, ayaw din eh.
Ayaw niya. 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 Ay, ayaw niya. Ayaw niya. Ayaw niya. Hello? Sampung libo?
Withdraw ka na twenty thousand, binibigay mo din mga
Ikaw?
No ko.
Ikaw? Ibigay ka?
Hmm?
Hmm.
O, di ba? Mapa.
Alam mo, Amanda. Alam mo ikaw, Amanda, ha? Hindi porket may jowa ka lang sa Japan. Ganyan ka na. Hmm?
Lami, kasi kahit lami kaya ang kubuon ba?
Kain niya rin nang. Best, kain na best. Si Rain nanonood. Wow, ang ganda na ng typing mo, ha?
Uy, nakasalubong namin si Inday.
Sino ba no?
Si Rain.
Ring.
Stroke kasi yon. Bulo-bulo din yung chat ba? Kasi ganun-ganun ginagawa niya.
Meron na siya?
Ngayon, okay na. Maayos na yung comment niya.
I mean, nakalabas na sa ospital.
Hmm. May nag-slow na nga kami para sa kanya. Dumating siya. Sabi ko kasi huwag na pumunta. Inaway yung mga kapatid niya. <laughs>
Si Argel, tiran mo na yun, oh.
Huh?
Argel.
Ganito pa ba?
Apa man?
Oh. Talaga, buti nakarecover siya na.
Last month pa, last, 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 last month pa yun, no?
Partida, walang yosi, walang alak yun. Mm-mm.
Ano yan, puyat niya?
Mm-mm. Ang pagkain.
Trabaho.
Umaga na raw natutulog yun. Kasi, kasi in maliwanag na.
Oh, di ba?
Bakit?
Mm, hindi makatulog. Guro. Anong oras na nakakauwi ng bahay nila?
Hmm?
Galing work, ganon.
Ang biyahe ng, ang biyahe ng, hindi, ang biyahe ng paakyat ng kanila, four or five A M. Paakyat sa kanila.
Mm.
Hmm. Ano sila eh?
Papuntang? Tapos saan siya galing sa...
San Mateo, bakit pa?
Eh, bakit late siya saan siya galing sa, sa work?
Sa trabaho. Sabi ko, walang tao sa bahay. Ba't hindi ka na lang doon dumiretso? Mabilis pa biyahe mo.
Alam mo yan ang isa sa mga pinakamahirap sa akin na trabaho kasi di ba hindi ako antukin o hindi ako nakakatulog ng araw.
Oo po.
Kaya once tinutukan na ako ng araw, kasi wala akong tulog ng gabi.
I don't think makakatulog pa ako niyan.
Mm.
Hindi kasi ako tulugin talaga pag araw, di ba? So, wala talaga. Kaya yan, sinukuan ko ng trabaho ko talaga na ayos. Buti lang kamo sa, nasanay ako sa Japan. Grabe.
Kasi nga, lasing ka lagi sa Japan.
Hindi, sa Japan, nag-start kami ng trabaho, di ba, launa. Tatapos kami alas siyete.
Hmm?
Oh!
Tanghali?
Oh!
Ano?
Nakamake up pa kami yan. Tapos, alas siyete. Hawak pa kami sa leeg ng, ano yan, ng mga guest. Pag sinabi ng guest, kasi hanggang kailangan, eh, oh, kailangan alas siyete, tapos na kami mag-work.
Oo.
Tapos alas otso, naglilinis na. Bago kami umuwi ng bahay, linis na lahat kasi toka-toka kami. Kayo sa kitchen, sila sa C R. So, linis na lahat yung ano, bar. Pag bago kami lumabas, eight na kami. Kailangan nasa work na kami ang eight. Tapos, yung mga babae pa niyan, gusto pa nila mag-inom hanggang alas diyes. Hanggang alas diyes na yung ano namin eh, yung curfew namin eh. So, after ng work namin eight, close na ang bar, isasama kami sa malapit na K T V or kano, kung kaya lanibia dati sa pag-inom pa yun sila, kailangan before mag ten, kailangan nandun na kami naka-time in sa kwarto.
Japan. Mm. Mm.
Noo ko.
Tapos ten, pagdating doon, kailangan matulog ako. Yung hirap na hirap kasi sila lahat maghapon tulog. Ako matutulog ako ng alas diyes. Gigising at gigising talaga ako ng alauna niyan, alas dos. Wala akong ibang magawa, kundi kaya lagi ako nasa bar, sa rooftop lagi dati. Nag-video, nandun na ako na, na sa bar para pagdating ng mga alas sais ng gabi, nakakatulog ako, tapos gigising ako ng alas onse. Kasi alauna pa kami mag-work eh. Kasi hindi ako nakakatulog talaga ng araw. So yung kwarto namin, amoy, amoy Efficascent, may music na pampatulog. Kasi kasama ko sa kwarto yung matanda eh, na Manny eh.
<laughs>
Tapos, madilim talaga buong kwarto. Eh sila tulog talaga ako, gigising ako nung.
Ito.
As in, yun talaga yung mapagod talaga.
Kalabasa. Ayaw mo? Hmm. Bakit?
Ano, tang tanghali pa lang lasing ka na.
Mm. Kaya nang sinukuan ko.
Meron pa na.
Kaya sabi ko talaga, iipunin ko lahat ng pera ko sa Japan. Para pag uwi ko, di ko kailangan maganito.
Mm.
Kasi yung trabaho namin,
Ay! Ay, pangalan ng ano, naka-blue na shirt.
ah,
Yung sky blue.
Sky Blue sir. Bahina siguro. Bahina.
mahina.
Ah, bahina dyan sir. Katong gamay. Medyo mo
Okay na, nami uyab to ah? Uyab.
Wala, wala, wala ba iyang uban?
Ang alam ko na uyab. Nga na yung bago na yung biyahe.
Ay, wala, wala. Ay, wala.
Okay na mo dito ah?
<laughs>
Wala ko yan. Wala.
Abato ko niya.
Uban?
Bato ko dito ah.
Yes. Ah, kano rin rin.
Ito yung shot.
Hello.
Ato na dito ah.
Parang ako nung sa call center, pag nagkape na ako na, hindi na ako makatulog agad.
Guys, may papapa-upload ngayon sa YouTube. Sana kita niyo.
Wow, iPhone nila, iPhone ko.
Ang hirap magtrabaho, guys. Mga panggabing trabaho. Dati.
Napagod din ganun. Ito talaga.
Walang practice sa mata bukas na daw.
Kasi ginagawa ni Steve.
Kailangan pag natulog ako, may, may araw pa konti, ay may madilim pa konti.
Mm.
Pati naman ngayon, di ba, kahit mag-gimmick tayo, pag uwi alas tres, alas kwatro, gigising talaga ako alas sais niyan. Sobrang saya ko na mga gising ako alas siyete, alas otso.
Hi, Ma'am Neresa Escuderio.
Kaya nga hindi mo ka-cottage.
Walang budget.
Ano dito mo sa dulo nga, pwede man mag-cottage siya sa kuam.
Sa Nani?
Oo, boys. Mag-cottage na.
Wala, wala dito lang isa pan.
Ha?
Uba, uba ang ganan ki. Uba.
Ano sa mo? Ah!
Peaceful ba?
Ato ka na dito ah!
Yeah, Susan Santa. Sunny.
Ano dami Yakult, be?
Saan Dumaguete?
Nakalimutan ko, bigay pala yan.
Ah?
Bigay kanina ng followers.
Ano Moreno? Yeah, ayan, please.
Mm. <laughs>
May mga ads ba lumalabas na mga?
So, bye, guys. Lipat po kayo kay Ma'am G.
Hays
Thank you. Good evening, Ma'am Marilyn Bago Barogo. Hindi ko sana nakapag-charge ng phone. Naglaba ako maghapon. Ano yung may bang nilalaban yung mga mabibigat, yung mga, eh!
Andun pala sila lahat sa suba.
Dalawang tuwalya. Ah, kaya wala akong nakita.
Pero isa lang gwapo lahat.
Dalawang tuwalya. Okay na yan, sisi pag madilim. <laughs>
Ano yun ka? Magan? Wala man lang gwapo, ano? Sabi ko. Pag narating tayo mamaya, lahat yan kakainin natin.
Correct. So, I'll see you later, guys. Salamat. Bye-bye. Ay, magkaraoke tayo bukas sa bahay. Dito rin karaoke din, di ba?
Lakad kami bukas.
Mala. Oo nga, no. So, kasama mo?
Date kami Kano. Date kami ni Kano.
Sure ba?
Merienda.
Gusto daw niya ako masolo. Ah.
<laughs>
Rian, na-blessing na ba yung bahay mo? Ay, sa bahay.
Oo nga, no. Ala, alam mo naman kami.
Ang dami ng pinagpagunte.
<laughs> Kahit yung kotse ko, nabenta ko na, hindi mo natin pa-blessing yun.
Syringes, nursing director.
Anyway, I'll see you later. Bye!